Magandang umaga mga kanayon. Ngayong araw, tuturuan namin kayo kung paano manguha ng tapalang. At subscribe na rin kayo kung nagugustuhan niyo yung mga videos namin. Ngayong araw, manguha naman daw tayo ng tapalang. Kaso ayaw kami padaanin ng hinaharangan kami ng nanay na baka. Kaya kasi may anak siya kaya matapang eh. Makikiraan po. Salamat. Ang tapalang nga pala isang uri ng shell na nakukuha sa mga putikan. Panoorin natin kung paano manguha ng tapalang. Sabi naman Cleto, madali lang daw eh. Ayun, meron agad isa. Tingin daw. So mga kanayon, ganito daw ang pamamaraan ni Mang Cleto manguha ng tapalang.
Oras. Yun.
Ayun.
Meron.
Pag daw tinamaan ng itak at may tumunog na ganun, dumagutok, meron daw yun.
Yun.
Yun, meron pa ulit.
Wala akong lalagay. Lalagay ko muna dito. Quality meron. Kita mo?
Yun, meron ba yun? Pag ganun.
Meron.
Yun, meron ulit tayo nakuha ng tapalang. Ano bang masarap na luto ng tapalang, Mang Cleto?
Adobo.
Adobo, saka sinabawan ano? Na may luya.
Pa.
Check ulit, baka meron ulit tapalang.
Yun, meron.
Meron nga. Expert talaga si Mang Cleto panguhuli ng tapalang.
Yun.
Wala nga pala kami dalawang lalagyan kaya <laughs> iniipon na lang muna ng Mang Cleto.
Dito na lang yun.
Yun, parang tapalang yun ah. Positive. Madali lang pala maghanap ng tapalang.
Yun, walang laman.
<laughs>
Ayun. Ayun eh. Yun.
Ayun.
Nakalubog yun. Kaya pa, nakalutang laang.
Tingnan daw natin dito, baka meron eh.
Yun.
Ayun.
Meron.
Malalaki ang tapalang.
Yun. Meron naman. Meron naman.
So ayun mga kanayon. Medyo nakakuha na rin kami ng ilang tapalang. Babalik na tayo sa bahay ni Mang Cleto. At iihawin daw natin yung tapalang. Kasi hindi pa raw siya nag-aalmusal eh.
Saan pa tayo nag-ipin?
Ayun mga kanayon, sa sandaling oras, ito na lahat na nakuha namin tapalang. Malalaki sila. Mamaya lilinisin natin ito, hugasan natin sa dagat. Tapos iihawin natin kay Mang Cleto. Tara na. So ayun mga kanayon, yung mga tapalang na nakuha namin ay naawitan ng mga nagsiswimming. Hiningi nila yung tapalang. Hindi naman yung karamihan, kaya binigay na lang namin sa kanila. So mag-iihaw na lang daw kami ni Mang Cleto ng isda. Isdang tanasya. Kano isang kilo ng ano, tanasya ngayon?
Ang isang kilo ng tanasya ngayon. Sila ka ng isang kilong tanasya? Ganong kilo? Ano?
100?
Tandaan.
Mura ano?
Oo. Ha?
Mahal pa rin ba yun?
Mahal. Mahal.